Mars, magkano ang 1,000 sa iyo pag cash out? Ay, cash in at cash out sa akin, Mars, ay 15 ang 1,000. Ho, ay mahal pala eh. Ay, pabili na lang ako ng isang boteng mantika, Mars, at isesend ko na lang sa GCash mo yung bayad. Sige, Mars, no problem. Oh. Magkano nga ito, Mars? 50. 50. Ay, sige, sesend ko na. Na-send ko na, Mars. 1,000. Nandito na nga, Mars. Nasend ko na din yung sukli mo. Ngik, ay bakit naman GCash ang sukli, Mars?
No, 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 no.
Abay, GCash din yung bayad mo eh. Kaya GCash din ang sukli.